Hay nako! Mga Indio, tabi! Dahil dadaan ang pinakamaganda sa balat ng lupa. At sino nagsabing mas maganda si Maria Clara? Ano ito? Bakit hindi kayo nagbibigay galang? Ako ba'y hindi ninyo nakikilala? Ang musa ng Guardia Civil ay hindi ninyo nakikilala? Aba! Mga hampas lupang Indio! Ah! Sino? Si Doña Victorina? Doña Victorina. Yung akala mong kinaganting maganda, eh sinabihan naman akong labandera? <laughs> Baka gusto niya labhan ko yung kulot niyang buhok at plantsahin ko na rin? Diyan ka nagkakamali, Indio! Tignan mo nga ang maladyosa kong kagandahan at magara kong kasuotan.
Filipina, mi madre adorada, del mundo admirada por su resplandor. Filipina, mi novia encantada, la tierra que
Doña Consolacion, la musa de las Guardias Civiles de la esposa de Alferez. Sa wikang Filipino, Doña Consolacion, ang musa ng Guardia Civil at ang asawa ng Alferez. Pweh!
Respeto y calor. Filipina, princesa de Oriente, tú eres la estrella que orienta mi amor.